Ang saya ng chikahan namin kay Miss Korina Sanchez kahapon. Ang dami niyang naipong kwento. Tulad ng dumanas din pala siya ng panic attack. Yung masaya niyang mga kwento sa Roma nung mag-cover siya sa pagpanaw ni Pope Francis at ang installation ni Pope Leo XIV, Cardinal Robert Prevost. Dagdag pa niyang kwento na ang kababayan nating si Cardinal Luis Antonio Tagle ang inasahan talaga ng lahat na susunod na Pope. Ganun din ang behind the story ng trending photo nila ni Jessica Soho. Maging kung ilang food supplement ang iniinom niya everyday at kung paano siya nagmelo sa trabaho. Like ilan nga bang food supplement ang iniinom niya daily? Na medyo kinagulat namin dahil almost 60 pieces pala na iniinom niya, upon waking up, after breakfast, before lunch, after lunch, middle of the day, before dinner, after dinner, before bedtime. Mga ilang pieces yon. Nabibilang mo yon kung ilan a day. Kasi ilan yon times 10. Mga 60, sagot niya sa amin over lunch, 60 pieces a day. Gaano kalalaki yon? Ganito, sabay demonstrate niya ng laki. At para iwas choking daw, hindi niya sinasabay-sabay inumin. Tatlo at a time at nagmustre siya kung ano ang style niya. Aside from food supplements, inamin niyang 4 na beses na rin siya nagpa-stem cell. I did it in my 30s, 40s, 50s twice. Sa Germany. Dalawa sa Germany, dalawa dito na. Nandyan na kasi eh. Sa Villa Medica. Andyan na kasi sila. So, tipid yung gastos, kwento pa niya. Ilang years mo nang ginagawa na ganon karaming food supplement? I never got COVID. Eh, at the height of it, hindi pa natin alam kung ano yung COVID, na ibig sabihin ay epektibo ang iniinom niya. Nag-umpisa raw siyang mag-take ng mga supplement mula nung mag-wellness siya. Meron akong wellness doctor. So, we read my numbers, my hormones. Hindi lang ito yung regular CBC, makapal. Hormonal numbers binibilang. Halimbawa, he'll say, "Look at this number, Korina, it's at 40, it should be at around 25. What does that mean? That's a precursor to a heart attack. Malayo ka pa, pero umaangat na, baba na natin. Naturally, CoQ10 for the heart. So, to me, that's a life hack. Kailangan talaga sleep, supplements, breathing. Breathing kapag naa-anxious ka, breathe ka lang, hold it, and then mahina yung paglabas mo. Ang ganda ng epekto. Makakatulog ka pa," paliwanag niya kung ba't niya kailangan ng iba't ibang mga supplement.